Tahimik na tayo, tol. Napasin na tayo. Mapiki ang yung may Sino ka ba yung bantay? Bantay sa unahan.
Dito tayo magbantay. Malayo pa. Dapat magbantay tayo palagi. Yan ang ano ni Commander. Malapit ang alis ito.
Sa babaw. Madami sila. Mga tatlo, tatlo katao yata to, tol. Tatlo katao.
Huwag kayo magpataka-taka! Wala kayo! Huwag kayo doon! Huwag kayo pataka-taka! Hindi na kailangan inatok! Dapat bantay tayo palagi! Tama! Okay! Yung kasama dyan, okay ka ba? Yan, maganda! Ako bahala nito! Wala na silang magawa! Napaligiran na natin! May sniper tayo! Hindi tayo pwede may sahan nila! May sniper tayo na nakapaligid sa atin! Pero huwag kayo mga ba! Huwag kayong umasa sa mga sniper! Dapat magpantay rin kayo dyan! Mahirap na! Matalas ang ating kalaban at saka may mga pakapangyarihan. Mahirap silang ikalaban. Kaya, lagi tayong alerto, bantay, sarado, sa lugar na to na pinipwistuhan ni Commander. Oh, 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 oh. Yan!
Parang, parang loko-loko tong taon to.
Yan! Bantay na kayo!
Loko-loko.
Kayo! Bantay kayo, no? Yun! Yan ang gusto ko! Palagi alerto! Kasi, ano po tayo, Commander? Kaya pinadala niya ako rito para mga bantay, palaging alerto, twenty-four hours, walang tulugan. Ah, ah, wala kasuyapan. Ah, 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 ah. Walang problema sa atin yun. Nasa atin lahat yan. Kailangan lang magbantay. Sabi ni Commander, bisyo nandito sa atin. Ang gusto lang niya, babantayan ang kubo ni Commander na walang sino man na makapasok. Kahit may sniper pa na nakapaligid sa bahay kampo natin. Huwag tayong umasa. Dapat nakabantay rin tayo. Di ba? Tama!
Oh!
Dapat tayo mag-ingat, tol. Mahirap na. Marami, tol. Marami na tayo dito. Gwardyado to area na to. Parang naalarma sila. Galit na galit yung isa, oh. Tarantado kayo. Akala nyo. Ang dami nila sa unahan. Ang dami nila sa unahan, tol. Parang naalerto sila.
Ang dami ng oil yan! Magpantay lang kami dito! Wala kami tinatakutan! Kung sino man pumasok dito! Oh, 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 oh.
Ah, tarantado kayo ah.
Ano? Sabi na sabi mo kami! Yung mga tao, mga bata dumating dito! Alam kami! Ano?
Ah, uh, kayo. Dapat tahimik lang yung galaw para ma ah, gapang natin mga vlogger ba?
Yun na nga eh. Yun ang mahirap pa tingnan kasi parang lasa ko.
Dapat kasi nandito lang sila eh. Ano yung pangalan mo?
Ah, ako pala si ano, Ronnie.
So, ako yung vlogger, ano?
Okay.
So,
Maganda.
maganda ko asawa,
Maganda, maganda yung ano.
So yun tol.
Kita ka na sa akin.
Ang dami nila.
Okay.
bakit ano kayong alak? Maalak kayo?
Ito yung karugtong ng aking video tol.
Hindi naman sa ano, kasi para, para lang maano, mahigpitan lang mga babantay dito.
Karami yung tao ni.
Ano yung kapang ano yung alak?
Hindi naman na maiwasan sa atin.
Ha?
Kasi mga bandido tayo, dapat tayo alerto.
Yung boses mo. Dandan, baka marinig tayo ng mga vlogger, baka mukha tayo ng mga. Kailangan kita ko yung makauna. Baka kita yung maunahan nila.
Yan, okay.
Ha? Sige bro, sige bro.
Yun ang wala sa amin.
Isang kaha. Diyan sa'yo yung isang kaha kasi may isang kaha pa ako dito.
Pero gusto ko sa mga bagong dating. Pasensya na talaga kasi
Ako yung commander na hindi, hindi yung, hindi, hindi ano ba, hindi pobre.
oh, parang hindi mapapansin eh. Ha? Ano lang ito?
Kung anong kulang sa'yo, tawag na kayo ah.
Okay, salamat kayo.
Sige, may pupuntahan pa kami sa ibang, ano, ibang kampo.
Okay, salamat kayo. Kayo na bahala dito. O, yan ang sabi mo nga, magtahimik lang kami dito.
Huwag kayong medyo maingay, medyo tahimik para hindi kayo malap, mamalayan.
Okay, tama. Okay, tama.
Tara, Commander Wanay.
Sa susunod, dito na ako.
Tahimik lang tayo tol. Nagmasid lang tayo. Ang dami nila. So may pa nagpaiwan pa isa.
Mga kasama,
May nagpaiwan. Mga lima siguro katao lima nagpa nagpaiwan tol.
magdagdag tayo, tahimik lang tayo. Tama naman yung sinasabi niya. Baka manmanan tayo ng mga vlogger. Sobra ng ingay. Kasi, kayo, bida lang kayo kasi makatikim ng mga alak eh. Ngayon lang eh. Alam mo naman, parating si ano, si ano, ano din. Kaya dapat, bantay kayo sa mga alak.
Asa na kayo si Brad? Grabe tol, kordyado talaga. Wala tayong magagawa ko dito. Kundi magmasid lang muna. Kordyado tong area na to. Grabe. Hindi tayo makalapit tol. Grabe tol. Hindi sila nauubos tol. Hindi sila nauubos. Okay. Ah. Okay. Ang daming bantay dito tol.
Gwardyado talaga. Napakiang oh. Yung may ano tol, yung